Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Tumanggi muna magkomento ang Malacanang sa akusasyon na inutil ang PDEA pagdating sa pagbuwag ng malalaking sindikato ng droga. Ayon sa palasyo, gusto muna nito makuha ang panig ng hepe ng PDEA na si Director General Arturo Cacdac. Isa si Cacdac sa mga nasa pool ng paratang na ito ni PDEA agent Jonathan Morales. Giit ni Morales, takot ang PDEA na banggain ng mga drug lord at mga protektor umano nitong politiko. Kaya naman daw puro mga small-time na sindikato lang ang pinupuntirya ng ahensya.
Ang biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Nagsalita na po si PDEA Director General Arturo Cacdac kaugnay ng mga akusasyong takot silang punterihin ng mga biktima na uh, big time na sindikato ng droga. Mm-hmm. Pero ang nagsiwalat ng issue, di kumbinsido sa paliwanag ni Cacdac.
Andar na mga balita.
Naging emosyonal ang talumpati ni PDEA Director General Arturo Cacdac sa anibersaryo ng ahensya. Pinili raw niyang manahimik at ipagdasal na lang ang mga isyong ipinupukol sa kanya at sa PDEA. Isa raw sa mga programang ipinatupad niya nang umupo siya bilang pinuno ng PDEA ay ang puntiryahin ng mga high-value target o big-time syndicate sa droga.
Hindi po totoo na gusto ko lang pahuli ang piso-piso. Hindi din po totoo na takot ako banggain ang Chinese or Chinese-Filipino drug syndicates.
Nanindigan si Cacdac na tama ang ginagawa ng PDEA. Nakiusap siya sa mga taga-PDEA na huwag maniwala sa mga akusasyon at huwag mademoralize. Tila nagpasaring naman ito sa mga naninira umano ng kredibilidad ng ahensya.
Hindi ko maintindihan kung sinong nagbigay ng karapatan sa isang nilalang na hindi pa nakaranas makipagdigmaan na husgahan ang tapang ng iba.
Umani naman ang palakpak mula sa mga kasamahan si Cacdac.
Dahil tama ang ginagawa ng PDEA.
Pero para sa PDEA agent na si Jonathan Morales na siyang nagsiwalat ng mga akusasyon, hindi siya nakumbinsi sa mga narinig.
Napakagaling niyang speaker. Siyempre, ang tao, kung ano yung maganda sa pandinig nila, eh, pinapalakpakan. Pero doon tayo sa reality. Doon tayo, ano ba issue? Ang issue, yung wala tayong maipresenta na huli ng mga milyonaryong nasa likod nitong mga illegal drugs na to. Sabi niya, masyadong ano eh, kumbaga sa natitignan mo yung pagka, ano, no, pagka-inutil nung, ano, ng leadership ng PDEA.
Ayon kay Morales, may listahan na raw sila ng mga malalaking target pero duwag raw ang PDEA na hulihin ang mga ito. Sinagot rin niya ang kaso niyang extortion.
Dapat, yung mga katu- ikinararangal namin tong kaso na to sapagkat dito nakikita na kami nagtatrabaho. Binabangga talaga namin tong mga milyonaryo nito. Bakit sila? Di ba? Bakit hindi sila dinidemanda?
Kinwestiyon niya rin kung bakit na-appoint si Assistant Secretary Rene Orbe gayong naging target ito ng PDEA.
Public officer siya, malamang pumapasok siya doon sa protector. Kayo, bakit ka naging assistant secretary? Dahil ba doon sa naging Naging trabaho mo ay presidential guard nung panahon ng dating Pangulo, di ba? Oh, hindi, ano, dapat dito tinitignan muna yung pagkatao ng mga ipinapasok dito.
Sagot naman ng inaakusahang si Asec Orbe.
After securing those clearances, no, nag-inquiry na ko sa I I S. Wala akong kaso, wala akong record.
Hinala niya personal na galit ang nagtulak kay Morales na idamay siya dahil isa ito sa mga iniimbestigahan ng ahensya. Umaasa ang PDEA na hindi maaapektuhan ang moral at trabaho ng mga empleyado sa kabila ng mga isyong kinakaharap ng ahensya. France Noguera, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.